Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-usapan natin itong Peso Plus Loan. So, I think marami sa inyo ang familiar na sa Peso Plus Loan. Pero kung mapapansin ninyo, bago po ito. Sa logo pa lang, uh, naiiba po ito sa isang uh, Plus Loan na app. So, ito po yung itsura ni Peso Plus, kaso may ano dito, may cash bago ang loan. Mm. Pero uh, pareho nga sila ng pangalan pero hindi po sila iisang company. Bakit? Dahil si Peso Plus Cash Loan ay under po kay Singularity Lending Incorporated. While si Peso Plus Loan ay under po kay Sun Loan Lending Investors Corporation. Parehong pangalan, magkaiba ang mukha, magkaiba ang logo, magkaiba ang kulay. So ano ang common sa kanila? Bago natin pag-usapan yan, inanyayahan namin kayong i-subscribe ang Usapang Loan at Online Lending para po sa mga bagong update at mga reviews ng iba't ibang online lending app. So gaya ng ibang online lending app, pag nag-review tayo, may tatlo tayong factors na tinitingnan para po tayo ay magabayan kung itong online lending app na to ay pwede ba nating magiging sandalan sa oras ng ating pangangailangan, lalong-lalo na sa budget natin. Kinukulang tayo ng ba- uh, sa budget natin, kinukulang tayo ng pambili ng kung ano-ano, yung mga basic commodities, at yun yung uh, parang nagtitrigger sa atin para humanap tayo ng paraan para po makapag or makasurvive tayo sa pang-araw-araw natin na pamumuhay. So, I think marami sa inyo ay nahihirapan na sa buhay, kaya siguro wala namang tao sa mundo na walang utang, kahit bata pa may utang na, lalo na dito sa Pilipinas. Kaya pag-usapan natin yan. Ang Peso Plus ay rehistrado po sa Securities and Exchange Commission. Oo, under po kay Sun Loan Lending Investors Corporation. Kung titingnan po natin yan sa sa anong tawag dito, sa listahan ng Securities and Exchange Commission, check natin ha. Check natin para Mayroon tayong proof na sila po ay rehistrado. So, ano yon? Uh, Sun Loan Lending. Sun Loan. Sa letter S tayo. Dito sa letter S, issue in Sun Loan. Oh, saan ba yun? Grabe, ang daming ano no? Ang daming uh, online lending app ngayon na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. So, naguguluhan na tayo kung sino ba sa kanila ang totoo at sino sa kanila ang uh, scammer. Sun Loan. Sun Loan. Ito. Sun Loan Lending Corporation. Iyan po. Oh. Mm, twenty nineteen pa na-grant ang kanilang uh, registration at ang kanilang Certificate of Authority. Dineclare po nila ay five to six percent, uh, one week daw to six months. Um, hindi naman totoo oh, yung six months na sinasabi. At twenty nineteen, January seventeen, yung pagparehistro nila sa Securities and Exchange Commission. So kung mapapansin niyo po dito, ang laki ng uh, loan term nilang nakalagay, ninety-one days. Huwag kayong maniwala dahil hindi po ito totoo. Oh. Pero sa, uh, stick muna tayo sa factor number one. Ang factor number one po ay pasado po si ano si Peso Plus. Dahil rehistra-, rehistrado naman talaga sila sa Securities and Exchange Commission. Pero kumusta kaya sa factor number two? Papasa kaya sila at saka sa factor number three? Ano ba yung factor number two and, and three? Factor number two, dapat po hindi sila loan shark. Factor number three, dapat hindi po sila nangaharas. So, factor number two tayo. Napag-alaman natin na ang Peso Plus ay pareho po siya sa Peso Plus na ginawa na po natin ng review. Ito, oh, mayroon na po tayong video three weeks ago si Peso Plus. Although itong Peso Plus video na to ay uh, update natin dahil last year po ay mayroon na din tayong video ginawa kay Peso Plus. Ngayon nadagdagan ng another Peso Plus, bagong Peso Plus. So pareho pala sila. Okay sana kung uh, kapareho ng pangalan, uh, rehistrado sa Securities and Exchange Commission, pero dapat maiba naman sila. Oh, kaso malaki pa rin ang processing fee nila at mataas ang kanilang interest. So lagi ninyong tandaan, pag uh, loan shark ang isang online, online lending app, tatlo po ang dapat ninyong alalahanin sa oras ng bayaran. Ano yon? Dahil yung principal amount na pinadala nila sa inyo, uh, GCash man yan, Maya man yan, Padala Center man yan, or sa bangko man yan, kailangan nyo po yung ibalik. At kung sinabi nila na ninety-one, ninety-one days ang kanilang term, seven days lang po ang totoo niyan. seven days. So yung uh, principal, kailangan nyo pong ibalik. Buong buo yung principal. Tapos di ba, mayroong bawas yung uh, pera na pinadala sa inyo at sa, sinasabi nila na processing fee daw. Yung pera na yon or yung amount na yon, yung halaga na yon na para sa processing fee ay kailangan nyo ding i-refund.
O, i-refund nyo yun. Tapos, pangatlo, mayroon pang interest. Nagpapatong sila ng interest. Pwede bang bayaran ang principal lang? Hindi. Pwede bang bayaran ang uh, processing fee lang? Hindi. Pwede bang bayaran interest lang? Hindi. Hinding hindi pwede. Kailangan nyo talang i- i-provide yung tatlong kailangan nila para mabayaran nyo ng buo or fully paid. Kasi kung hindi, lulubo ng lulubo pa rin yung uh, loan balance ninyo. Lulubo pa rin siya. Lalaki pa rin siya. Kung magpa-partial kayo, mabuti para sa inyo dahil hindi kayo mahaharas. Pero masama po yon sa finances ninyo or sa budget ninyo kasi yung pera na binayad niyo po sa kanila na partial ay hindi po makakaapekto doon sa balance niyo po sa loan. Kinabukasan, ano pa rin, lalaki ng lalaki pa rin yun. Kaya walang kwenta kapag nag-partial lang kayo. Kailangan niyo po talagang bayaran ng buo. Kung hindi niyo mababayaran ng buo, mag-isip-isip na po kayo kung ano ang dapat ninyong gawin. Dahil kapag kayo po ay hindi nakapagbayad, wala pang twenty-four hours, mangungulit na yan sila sa inyo. Hindi lang mangungulit, tawag, text, walang pakundangang tawag at text. Mag-text blast din po sila sa mga contacts ninyo. Ipapahiya po kayo sa mga contacts ninyo. Ipapalabas nila na ginawa niyo po silang uh, co-maker na hindi nagpaalam, pero hindi yun totoo. Oo. Siyempre, hindi nila pwedeng gawin na magmukha kayong uh, ano, uh, mabuti or mm, yung akit-akit doon sa contact list ninyo. Dahil po sa hindi nyo pagbabayad, gaganti po sila at ang gagawin po nila, ipapahiya kayo sa lahat ng mga tao sa contacts ninyo. Paano nila nakuha yung mga number na uh, nandoon sa phone book ninyo? Nung nag-apply po kayo, bago kayo nag-fill up, mayroon pong maliit na window na lumalabas na kailangan nyong i-accept or yes doon. Pinasok nila ang iyong uh, cellphone at nakita nila yung iyong phone book, nakita nila ang iyong uh, inbox, nakita nila ang iyong gallery. Kaya yun ang dahilan kung bakit na-approve kayo kasi nakita nila kung ano ang capacity ninyo magbayad. At wala ngang uh, physical na collateral, pero digital po ang collateral na binigay ninyo po sa ila. Mas malupit pa yon kontra doon sa uh, physical na collateral. Ano ba mga physical na collateral? Uh, siguro mga uh, pawn paper, mga title sa lupa, uh, mga jewelry, yun yung mga physical. Pero ang digital guys, na ito yung usong-uso ngayon sa mga loan shark ay yung iyong phone book, yung iyong uh, inbox, gallery. Yun po, mas ano yun, mas uh, mabigat yun kasi uh, sigurado talaga na Magbabayad ka kung puwersahin ka nila, lalo na pag nang, nag-umpisa na silang mamamahiya. So bukod doon, tatakutin din nila kayo. Kung hindi kayo magbabayad, ipopost kayo sa social media, magko-comment sila sa uh, mga groups kung saan member kayo, mga page kung saan uh, sa barangay ninyo ba yan or sa bayan ninyo na mayroong mga nakakilala sa inyo. Yan po yung gagawin nila at ga- ginagawa na talaga nila yan. Oo, nasa inyo na po kung uh, hahabulin niyo po sila. Kung uh, ang uri ng kanilang pag-post uh, ay uh, nakakasira or panirang puri, pwede kayong mag-file uh, ng uh, cyber libel case. Then, hindi pa dyan nagtatapos. Mayroon pa silang uh, pang ano na, pang last option, yung pangbabanta. Babanta nila ay magpapadala sila ng riding in tandem at uh, yung takutin ka na uh, ano, ano daw, uh, alam nila kung taga saan ka. Siyempre, nandun sa kanila yung address mo eh. Alam daw, alam nila kung saan kayo nagtatrabaho. Yan yung mga ginagawa nila. O, tapos, mayroon pa silang ipaparip daw ang anak mo, ipaparip ang asawa mo, or kung ano-ano pang sinasabi. Yun yung pinakamalupit. Kaya, ang mga loan shark at data privacy violators na mga nanghaharas, nananakot, namamahiya ng mga online lending app ay hindi natin rekomendado dito. At isa na nga yan, si Peso Plus. O, si Peso Plus, sa factor number two, X, sa factor number three, X din siya. So overall, si Peso Plus ay hindi po natin rekomendado dito po sa usapang loan at online lending. At anong dapat nyo gawin? Huwag nyo po silang utangan. Hindi po totoo na ninety-one days, seven days lang po ang binibigay nila at ang kanilang processing fee ay napakalaki, ang kanilang interest ay napakataas. <clears throat> Magsisisi talaga kayo kapag napasubo na kayo dyan. Oo. At wa- paalala, wag din, uh, wag ding ugaliing magtapal system kasi nakakasira po talaga na, nakakasira ng budget, ng buhay at kung ano-ano pa. Oh, sabi pa nga ni ex-President Digong, huwag niyong subukan. Nakakasira ng buhay yan. Anyway, shout out po sa lahat at please huwag kalimutang i-like at i-subscribe. At of course, i-share ang ating ano, ang ating uh, video na to. At kung mayroon po kayong i-suggest sa amin na gawa ng review, i-comment niyo lang po sa ating comment section. Like and share and then subscribe. Tatlo lang, tatlo lang ang hinihingi ko. Like and share and subscribe our YouTube channel. Shout out sa ating mga viewers, sa mga subscribers natin at higit sa lahat sa aking mga members. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. Paalam.